Sa buhay natin. Ang salitang delulu ay ginagamit ng mga kabataan sa social media platforms. At sinasaad ng mga eksperto sa salita, ang salitang delulu ay nagsimula noong two thousand twenty, two thousand fourteen at ang nagpasimula nito ay ang mga K-pop fans na mula sa iba't ibang bansa. At ano ang pakahulugan ng delulu? Ang delulu ay salitang islang na para sa salitang delusional, na kung saan ipinapahayag nito ang isang pagnanais at matinding pagnanais sa isang bagay na maaring napaka-imposible o sa isang bagay na ninanais natin, ngunit hindi praktikal. Halimbawa, mayroong mga nagnanais at nangangarap na sana mapangasawa nila balang araw ay ang mga iniidolo, iniidolo nilang artistang mga Koreano. Ngunit maaaring ang iba ang delulu ay makapunta sa ibang bansa, ngunit impractical sapagkat hindi naman sila kumukuha ng passport. Yung iba, sinatawag doon delulu ng mga kabataan ngayon. At kung mayroon mang salita na magdi-describe ngayon sa magkapatid at sa mga alagad ng ating Panginoon, iyon ay ang salitang delulu, sapagkat sila man ay mayroong delusional. At ano ang kanilang delusional? Na sana kapag naghahari na ang Diyos, makaupo sila sa kanan nito at sa kaliwa nito. Ngunit magiging impractical iyon para sa mga alagad, sapagkat ngayon pa lamang ay nagpapakita na sila ng kanilang pagiging makasarili. Sapagkat ano ang kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos ay hindi para sa mga taong makasarili, hindi para sa mga taong nag-iisip lamang para sa kanilang sarili. Ang kaharian ng Diyos ay para sa mga tao na handa na maglingkod para sa iba. Kaya't sinasaad ng ating Panginoon sa kanila, ang sino mang maging pinuno ay dapat na maging alipin ng lahat. Ang sino mag, mag gustong maging, maging pinuno ay dapat na handang magbigay ng sarili sa iba. At iyon ay pagtuturo ng ating Panginoon sa kaniyang mga alagad ng mga hangarin nila sa sa mga panahon na ito ay maaaring impractical, maaaring hindi ito isang bagay na matatanggap nila, sapagkat ngayon pa lamang ang kanilang ipinapakita ay kung ano ang taliwas sa kaharian ng Diyos. Ngunit hindi lamang pala ang dalawang alagad ang mayroong delulu, sapagkat ang sampu pang alagad ng ating Panginoon ay ganito rin ang kanilang hangarin. Kaya't sabi sa atin ng ating Ebanghelyo, nung marinig ito ng sampung alagad, sila ay nagalit sa magkapatid, sapagkat sila man ay nagnanais na maupo sa kaliwa at sa kanan ng ating Panginoon. Kapag tayo ang tinanong, ano kaya ang mga bagay na delusional para sa atin? Ano kaya ang mga delulu natin sa buhay?